Ah, eh. Ah, panalo, Panalong panalo. Uh -huh. Palong palo kayo may rasil oh. Grabe guys. Inihaw guys. Shout out guys. Shout out sa'yo. Bye Delcano. Bye. Wala ka dito ngayon bye. <laughs> Nandito kami. Nandito kami. Ay, <laughs> and then, nandito kami ngayon. Oh, guys, Wala Palalo, ka dito. Kung gano'n guys, oh, malinaw guys, tahimik. Oh, walang tao. solo, solo. Solo, solo guys. Ayos um, guys. Tapos inihaw, solo, solo mo rin. Solo, pati solo, kilawin. Yan. Pati kilawin guys. Oh, pati kilawin <laughs> guys. Oh. Panalo guys. Panalo. Grabe. Uh -huh. Oh, ito pa. Ito pa guys. Oh, panalo. Walang po mga picture. Mabaya na lang. Ayan guys! Pwede ka lang kayo magpicture kasi hindi ka na tumakas. tumakas ka, hindi ka pwede magpicture. Hindi, nagpaalam daw siya eh. Nagpaalam ka? Nagpaalam ko. Shoutout mo yung misis mo. Shoutout sa iyo. Alam mo, Commander. Hindi ako takot ni Commander. Ako kay Commander ko dati, tumakas ka. Sabihin mo, dyan lang, overnight, pero napunta lang impanta. <laughs>